Saglit lang po!
Ikaapat na linggo po ng Adbiyento. Kung nakaraang linggo, rejoice po. Pero sabi nga ni San Juan Bautista, mag-ayos tayo para ang iba ang maging magalak. Ang ano kailangan kaugalian para maging mapagpagalak tayo sa ibang tao? Ang mahal na Birhen sa linggong ito, sapagkat siya ay nagpakumbaba. At yun ang unang pagbasa. Kinakalinga, tinitingnan ng Diyos at binibigyan ng tagumpay ang mababa ang loob. Sapagkat siya mismo, ang Diyos mismo, nagpakumbaba. So, hindi lang kailangan tayo magpagalak ng ibang tao. Ang ating pagbabago ay kung tayo'y marunong magsilbi, maglingkod kasi may kababaang loob tayo sa ating kapwa. Yan ang magpapabago ng ating mundo.